Good morning! Dumating na po sila at syempre, marami akong labada ngayon. Sa bahay na po ako natulog kagabi. Tapos, mga tulog pa po sila kasi dumating sila ng 2 a.m. kanina. So ngayon, inaayos ko ang aking mga labahin at napakadami. Pero okay lang, no complaint. At bakit? Kasi hindi naman po ako ang maglalaba. Ang malaki kong jumbo washing machine. Thank you, LG. Yun po ang maglalaba. Ang mahihirapan lang ako ay syempre pagtutupi. Pero yung paglalaba, hindi, at pag dryer, may dryer din. Kaya hindi problema ang pagpapatuyo, diba? Pagtutupi lang. Kaya po, no complaint kahit maraming labada. Po, itong dalawang yan, labada yan. Ito yung mga sa hockey. Meron yung sa mag-asawa, wala pa po dyan. Sa mga bata lang to. Ayan na po ang aking labada. Diba? Yan, balik ko na po itong mga luggages. Gupitin natin yan kasi hindi na yan kailangan. Isa. Yan, tapos, dito na yan sa basement na mo. Dami naming, dito na yata lahat ng luggages. Yan. Ayusin muna natin yung mga luggages. Sobrang dami.
Hatid ko po muna yung alaga ko sa school at hapon siya papasok. Kasi nga, dumating sila mga alas 3 na raw. Yung isa, masama ang pakiramdam. And Tita's car. Ang tagal. Bahala siya, malilate yun. Malilate yun sigurado. Yan, magandang araw. Ay, napagod po ako. Kararating ko lang from work. At syempre pagod. Tapos mahangin. Tapos dumaan po ako sa store kasi wala na kaming bread. Yan. Yan, bumili po ako ng milk. Tapos ice cream. Tsaka yan. Kasi minsan nagki-crave, ang bigat. Tapos ang hangin pa. Tapos, ano pa bang mga binili ko? Kasi nga, syempre hindi ako dito, di ba, natulog ng ilang araw. Yan. Tapos, kape. Syempre, coffee is life. Yung instant Nescafe Gold. Naka-sale, 5.99. Eh, yan po ay 8.99. Tatlo lang ang binili ko at hindi ko na kaya. Yan, ito. Tapos magluluto ang aking beauty. Yan po. Maraming maraming salamat po sa Pagsama sa aking daily activities sa work. Dito na po ako nagpapahinga sa room habang nanonood ng TV. Thank you very much for always watching my video. Bye! God bless us all.